So good day guys, welcome ulit sa ating panibagong episode. Kung napanood nyo last vlog is pinak- pinakita natin yung owner natin na si Bigaon. So ngayong araw, ang plano natin ngayon is i-review natin yung ating O T J. Kung ano bang makina nakasalpak sa kanya, kailan siya binild, na-assemble, saan siya binild. Yun, malalaman nyo mamaya. And stay lang kayo dyan and tara, puntahan natin si Bigaon. Let's go! So yun guys, papunta na tayo dun sa spot na pagbibidyohan natin kay Bigaon. Tara! Sakto pala, uwian na rin ni Bossing sa O J T niya. Daanan na rin natin pala.
A few inches later.
So dito na nga tayo guys. Sa nag-O J T si Bossing. Tayo na lang natin siya dito.
One eternity later.
Bossing. Basta. Basta O J T.
Okay lang.
Oh, sobrang ganda naman ni Bossing. So dito na nga tayo guys sa spot na pagbibidyohan natin kay Bigaon kasama si Bossing. Ayan, oh. Dito tayo nakapwesto sa Hacienda Silang. So umpisa natin kung kailan na nabuo si Bigaon. So nabuo siya year around twenty nineteen to twenty twenty. Nassemble siya sa Imus. Taga Imus yung nag-build na itong owner natin. And ilang years na rin siya, mga nasa six years na rin. Pero ganyan pa rin kaayos, no? Iba pa rin talaga pag O T J na pure stainless ang body. So start tayo dito sa interior niya. So pasok tayo. Umpisa natin dito sa seats. Ayan. Ang seats na ito, di ko alam kung ano to, Sprinter or Levin ng big body. Sa mga nakakaalam guys, comment down below kung anong upuan to na bucket seat. Dito sa gauge, naka DeFi gauge na nga tayo dito, na oil pressure, water temp, voltmeter, tsaka R P M gauge. Then yung fuel gauge natin na Rocos. Tapos yung digital na ano natin na speedometer. Ito, testing natin. Yan.
Nagpa-, pina-install namin to sa K-Mix Performance sa, sa Imus. Yan. Kung gusto niyo magpakabit ng mga ganitong gauge, pwede kayo mag-inquire sa kanila. Yan, K-Mix Performance. Then dito naman sa manobela natin is Momo Prototipo na steering wheel na kasama may ano na rin, naka quick release. Quick release na adapter tsaka N R G. Lang, hirap kasi tanggalin eh. Hirap tanggalin guys, huwag na. Then yun, naka aftermarket lang na shift knob. May module na nga pa rin nga pala siya guys. Module horn. Then yun sa likod. Ayan, sa likod. Sa likod, bumili lang din kami sa surplus ng upuan pang passenger para hindi naman mahirapan na umupo dito. Yan. Mga pang ano siguro to, pang S U V na upuan. Yan siya. Then sa flooring, stainless na rin yan. Stainless na rin. Naka handbrake na rin tayo para safe. Yun, sa interior yun lang naman. Yan, kabitan na rin natin ang seatbelt. Siyempre, kailangan natin yan. Then, yun lang sa interior. Dito naman tayo sa labas. Sa exterior natin, sa likod. Naka ano na rin siya, naka L E D taillights. May kasama na siyang taillight and brake, tsaka signal. Yan. Tapos kinabitan na lang din namin ng reverse light. May kasama na rin signal light yan. Naka stainless din na tailgate. Yan. Tapos ito, itong parang net na to, pinatahi na lang din namin yan para may harang na lang din dyan sa likod. Yan. Tapos nakatrapal na bubong. Yan. So yun lang naman sa likod. Then sa mags naman natin, ano siya guys, fifteen by nine na mags. Not sure lang kung anong mags to. Sa mga nakakaalam, please comment down below kung anong mags to. Pero sa tingin ko ano to eh, Rotiform din siya. Then sa gulong natin, ano siya, Atreso. Sailun na Atreso na one nine five fifty. Yan. Wide lip din kasi ito eh.
Ayan. Naka fifteens tayo guys. Dito naman sa unahan, naka L E D headlights na rin siya. May kasama na ring signal light yan. Then nagkabit lang din ng bumper pole. Mahilig kasi yung airpot natin sa mga ganyan eh. May anti-antena. Then may mga fog lights. Ayan. Doon din sa grill. Yun. Mm, yun lang din naman mga nakasalpak sa harap. Tsaka guys, naglagay na rin kasi kami ng yan, yung fire extinguisher for safety purpose lang din. Dito naman tayo sa pangilalim niya, naka sa, yung sa suspension niya dito sa harap is naka, ano tawag dito, naka Gemini na suspension na rin siya. So yan. Mga nineties na suspension sa sasakyan na dati ito nakakabit. Then sa likod, ano lang naman, molye pa rin naman yung likod niya. Ayan. Yan. Nakamolye pa rin naman yung kanyang likod. Ayan. Sa engine bay naman tayo, yung nakasalpak po dito kay Bigaon is five A F E ng G L I na Love Life. Kung alam niyo yung itsura ng Love Life is, papakita ko na lang dyan yung picture. Then all stock lang din naman siya. Naka headers lang din. Tapos air filter na Apex I. Yan. Yan, the rest is stock na. Ni-refresh na lang yung makina bago ikabit din. Naka three row na radiator, uh, maroon na battery. Naka ano na rin pala siya guys. Power steering na rin pala yung owner natin. Para smooth na smooth talaga. Malambot lang. Then ito pala yung suspension niya na isa. Nakakabit. Actually pang motor nga to eh. Tapos may kinabit na rin kami dyan na Bosch na Germany ata itong gantong busina. Tapos kinabitan na rin namin ng parang ganito yung hood dampener sa ata tawag dyan. Para hindi na sagad yung buka hanggang, hanggang sa windshield natin. Parang ganyan lang. Saka yung transmission pala na ito guys is three A U. Di ko alam kung saan galing sasakyan yon, pero kin-, kinonvert na siya sa ganyan kasi pag ganito yung pwesto ng makina niya eh. Kaya converted na yung transmission. Di ko alam kung saan galing, pero comment nyo na lang kung saan galing sasakyan yung ganong transmission. So yun lang guys, tapos na natin i-review yung O T J natin na si Bigaon, and Yun, mabilis lang din naman kasi onti lang din naman ang makikita sa isang owner. And kung nagustuhan nyo tong video na to, mag-like, comment, and share, and subscribe na rin kayo sa channel natin. So hanggang dito na lang guys yung episode natin for today. Spread love and always do what excites. Peace!